Lamig, ah!
Pauline!
Huwag sanang malaman ni Warden! <laughs> Dahil sa birthday mo, ipinaghanda kita ng tuna fishing.
Ano? Inihaw?
Eh, parang ka naman nasa ihaw balot eh.
Pare, ang gugulo ng mga hayop na yun ah. Kanta ng kanta. Puro birthday, puro birthday.
Muchachos! Kunin yung tuna.
Ano, muchacho?
Ano? Alila mo ba kami? Hindi! Ang ibig ko sabihin, kosa.
Aray! Aray ko!
Yumi!
Inaasar nga tayo niyan eh.
Di upakan natin.
Oo nga.
At hindi lang yan. Meron tayong pundador. Pundi. Ha?
Ha? Talaga?
<laughs> May konting rubbing alcohol, tanduay, beer. Talagang <laughs> pundido ka pag tinamaan ka.
Pundi na kami sa inyo! Puro kayo kanta! Ang bakit naman ang kanta nyo?
Kayo ha? Lalo ka na, boy. Kung kulog ka sa inyo, sa amin...
Sino may sabi? Ikaw!
Hindi ako. Toits.
Oh, bakit ako?
Di ba kaya mo naman yan eh?
Sandali! Baka akala nyo, anak mayaman ako. Laking ampunan, Toits.
Wala akong pakialam!
Nakita mo? Pinahamak mo pa ako.
Hindi, warm up lang yan. Kita mo, hindi ka pa pinapawisan eh. Ay, pasali na ako. Ha?
Teka, teka! Gusto mo na ako!
Ha? Lamig, ah!
Ulit! Mga nag-away-away na naman kayo. Hindi ba kabilin-bilin ako huwag mag-aaway dito?
Tata, hindi naman kami nag-away. Nagkatuwaan lang kami.
Bakit may dugo ka sa ilong?
Binalangoy ko kami sabay-sabay. Di ba?
Oo nga, oo, Warden. Ikaw, bakit ka meron dugo sa bibig?
Eh, hindi na ho nakarating sa ilong. <laughs> Masyadong mainit eh.
Ah! Out! Pasok sa loob!
Warden, meron nga pala kaming birthday party mamaya. Baka pwedeng imbitahin kayo. Imbitado ka rin, Tang.
Saan naman gagawin yun?
Pwede ba dun sa conference room nyo? Eh! Tang, pag nagbago isip mo, tuloy pa rin yung imbitasyon ha. May konting handa, you know, pundador. <laughs>
Warden, bakit di ka pa pumayag? Eh, kainan yun.
Saan ka pupunta? Maglalandi ka, no?
Hindi ho nagpaalam na ho kay Emil.
Eh, sa akin, hindi ka pa nagpapaalam. Tsaka tinan mo yung itsura mo. Para kang gagambang kinapos ng sapot. Saan ba talaga ang lakad natin?
Magpapacheck up ho ako kasi ang sama-sama ho ng pakiramdam ko, tsaka parang bubulutungin ho ako eh.
Bulutong?
Oo.
Sige, sige, lumakad ka na. Lumakad ka na, baka makahawa ka pa rito.
Ayaw niya yata eh.
Sige na!
Sige.
Pero, Milagros, bumalik ka agad, ha?
Oho.
Sakit mo magsalita.
Ayoko namang habang buhay magtrabaho sa club. Ayoko namang habang buhay magtrabaho bilang... Kaya napilitan na akong sumama kay Emil.
Mario, hindi pa rin kita malilimutan. Ikaw ang magiging una't huling lalaki sa puso ko. Kung tutuusin, para rin akong nakabilanggo. Hirap din. Nakikisama ko sa isang lalaking kahit kailan hindi ko nagawang mahalin. Nakikisama ako ng punong-puno ng pagkukunwari. At tuwing itinuturing kong manhid ang katawan ko.
Alam mo ba sa sinasabi mo sa akin? Para mo na rin akong sinaksak. Para mo na rin akong pinatay.
Pero aminin natin, kung minsan, higit na nangingibabaw ang pangangailangan, ang hangaring mabuhay, kaysa pag-ibig. May pag-ibig na nagpaparaya. 2 buwan mula ngayon, makakalaya ka na. Kinausap ko na yung abogadong magtatanggol sa'yo.
Mas gugustuhin ko pang manatili sa kulungan kaysa naman makalaya ako. Wala ka sa akin.
Mario, mahal naman kita. Napakababa naman ang tingin niyo sa akin.
Saan ka ba galing? Di ba sa club? Sa dumi? Eh, ngayon ka lang nagmukhang tao eh.
Oo, nagmukhang tao ko ngayon. Pero kayo, mga hayop kayo! Hayop! <laughs> Emil, Emil, magmula nung nakisama ako sa'yo, walang ibang lalaki pumasok sa pagitan ng mga hita ko, kundi ikaw lang. Ikaw lang. Ha?
Abay, nagpapapirmalinis pa.
Dapat. Dahil kapag ginawa mo yun. At isa pa, wala kang karapatang sagutin si Mama ng ganon. Dahil hindi mo siya pinalalamon. Ako ang nagpapalamon sa'yo!
Hello? Oh. Oh, sige, sige. Oh, papumuntahin ko dyan. Oh, ngayon na. Mel, tama na yan. Tumawag ang sekretarya mo. Kailangan ka ron.
Buti nga sa'yo.
Good morning, sir.
Good morning, sir.
Good morning, sir. Magkano laman ng armored van?
Ayon sa impormasyon, mga 5 milyon.
Pwede na yan. Alam na ba niyo ang rota?
Yes, sir.
Ang posibilidad na responde. Ang traffic.
Maluwag kapag alas 11 ng umaga ang traffic sa lugar na yun, sir.
Malayo ang panggagalingan ng responde. Bago sila makarating, wala na kami.
Sige. Tirahin niyo na. Mag-ingat lang kayo. Patayin niyo lahat ng gwardiya para walang makapagturo sa inyo. Ikaw, Tony. Maiwan ka sa akin, may lakad pa tayo. Yes, sir.
Pare, hold up! Ha? Oh! Bilisan nyo!
Lalaya na ako, Kosa. <laughs> O ano, pakabuti ka para ikaw nang sumunod.
Sige, Kosa. Magpakabait ka, ha? Huwag ka naman dugas uli. Para makita ka agad tayo sa labas.
Alam mo, Kosa, sinusumpa ko na itong lugar na ito eh. Ikaw lang hindi ko maisumpa rito eh. Kaya, didiretsuhin ko na yung buhay ko. Susubukan ko pakinabangan yung singing talent ko. Ha? Di ba? <laughs> O ano, may pagbibiling ka ba?
Sige, pag may panahon ka, dalawin mo naman ako.
Yun lang pala eh. O, iwan ko na sa ito. Tsaka, alam ko hindi naman yun ang gusto mo eh.
Kaya mo, paglaya ko, hanapin ko agad si Milagros. At sasabihin ko sa kanyang, miss na miss mo na siya. <laughs>
Alam ko namang nasa mabuti siyang kalagayan eh. Pero, syempre, inaamin ko. Gusto ko rin siya makita.
Alam ko dahil tuwing magkikita kayo nun, at tuwing mag-uusap kayo nun, eh, dibdiban ba? Dibdib sa dibdib. At saka, nun.
Umalis ka na nga. Sige na, alis na.
Paano? Magkita na lang tayo sa mata. Ha?
Sige.
Ano ba, Padilla? Kanina ka pa inaantay ni Warden, ah.
Pambira ito. Huli mo lang ako makikita. Ayaw pa ako pahiritin.
O sige, sige na.
Mamimiss mo rin ako. Oo. Ano? Ah!
Tara.
Peace, Kosa.
Kosa, magpakabait ka.
Hintayin kita.
Sir, pinasasabi ni Joey, 2 linggo mula ngayon, darating na yung check. Malakihan ito. Walang sabit. At ikaw ang patong.
Call ako. Sagot ko lahat pati militar. Pero tsakin nyo lang na talaga may pera yan.
Makakaasa ka, sir.
Pag nagkataon, ito na ang pinakamalaking pagkakakwartahan natin. Mainit na ang mga bangko ngayon at wala nang pera mga armored van. Kaya lilinya na tayo sa kidnap for ransom. Mama, bakit?
Eh, paano ang kwagong ito eh? Paano yung tingin sa malandi mong asawa? Paano ba yan?
Boss, nakatingin lang ako, boss. Sir! Wag ho, sir! Wag ho, sir! Pinapalamon kita sa mga palad ko.
O ano pang hinihintay nyo? Ilibing nyo na ito sa likod bahay. Dali!